Sobrang tagal na nga namin hindi nagkikita ng girlfriend ko na si Jerome. Sa sobrang tagal, di ko na maalala kung kailan pa yung huli. Kaya ngayong araw nag-decide kami na magkita. Bali, ang gagawin ko pala ay dadaanan ko siya sa trabaho niya at sasabay na ako pauwi. Kapag pumupunta ako sa kanila, nagbabaon nga pala ako ng extra short tsaka extra damit. Syempre, mahaba ang biyahe. Magpapalit pa ako ng short tsaka damit bago kami magkita. Para kunyari fresh pa kahit hindi na. Bali, tig isang damit at shirt pa kung sakaling pinagpawisan akong todo. Minsan di niya ako pinapauwi. Kaya wala na akong choice kung hindi doon matulog. Kaya nagbabaon ako ng jogging pants. Nahirapan kasi ako matulog pag hindi ganito suot ko eh. Nagbabaon nga din pala ako ng dalawang sando. Mahirap na baka kasi pag pinagpawisan ako mangasim. Pag nakaligo ako, syempre may dala na akong toothbrush at saka sariling sabon. Bumili pa naman ako ng tatlong damit. Ito pa naman pinagpipilian ko kung sakaling magkikita kami. Ito nga palang isa ay oatmeal color. Parang kulay pink siya na medyo makulay brown. Parang wala namang pagkakaiba, itong isa ay kulay brown. Color skin tone, kakulay ng balat. Ito namang last yung kulay black. Tingin ko ito ang bagay sa lahat. Kaso na-realize ko mainit sa Maynila. Kaya naman nag-plain t-shirt na lang ako para di babanas tignan. Tsaka bakit pa ako paporma, di man ako gwapo. Sayang lang, pakiramdam ko hindi bagay sa akin. 10:20 pa lang naman ng umaga. Alas 5 pa ang out niya. Kaya naman mga hapon ay gagayak na ako paalis. Kaya naman pagpatak ng alauna, naligo na ako at nagbihis. Higit 3 oras kasi ang biyahe ko. Yun ay kung hindi traffic. Maaga pa ng isang oras para kahit papaano makita ko sa Jollibee. Bali, ang una ko nga palang sasakyan ay itong tricycle. Bali, nagpapahatid na nga lang pala ako. Kasi kung hindi ako magpapahatid, sasakay pa ako ng jeep. Sobrang init at mabagal umandar ang jeep, baka maiwan pa ako ng bus. Pagkatapos ng 30 minutes na biyahe, bago ako sumakay ng bus, lagi ako tumitigil dito sa 7-Eleven para bumili ng tubig. Lagi ko itong iniinom kapag bababa na ako ng bus. Dito pala ako sasakay sa PLRT Buendia. Noong una, akala ko pupunuin pa tong bus. Pero sobrang dami pang bakante. Ako na pala agad yung last pasahero at umandar na agad yung bus. Mapuno o hindi, meron pala talaga oras kung kailan aalis ang bus. Sinasakto ko na nga pala yung pamasahe ko na 117 pesos. Mabilis na ang isang oras na biyahe. Nakababa na ako ng bus at sunod ko naman sasakyan ay ang tren. Sobrang dami at sobrang siksikan nga pala sa loob ng tren. Kaya ayan, nakatayo ako. Pagkababa ko ng tren, pumunta na agad ako ng Jollibee. Hinanap ko nga agad si Jerome kaso hindi ko siya makita. Kaya naman umakyat ako ng second floor, baka kasi nandun siya. Madalas kasi dito ko siya nakikita tapos naglilinis. Bali, naupo muna ako at nagtingin-tingin. Medyo konti lang ang tao dito sa taas at wala si Jerome dito kaya bumaba na lang ulit ako sa first floor. At nakita ko na nga siya, andun siya sa mga french fries. Di ko alam kung ano ginagawa niya, nagsasalin yata. Nung nakita ko siya, syempre pinipigilan kong ngumiti. May mga katabi at meron pa naman ako katapat. Baka ano isipin sa akin, ngumingiti ako mag-isa. Isang oras din pala ako naghintay. Eto nga at naka-out na siya. Nagpasama nga pala ako sa kanya dito sa Goldilocks. Bibili kami ng pasalubong na cake kasi birthday ng kapatid niya. Hindi kasi ako marunong pumili eh, pero pinili namin itong may Toblerone. Sabi niya gutom na daw siya. Kaya pinatong ko muna tong cake at kakain muna kami ng siomai. Second time ko pala kumakain ng siomai dito. Pero grabe, sobrang anghang pala nito. Yung akin nga, di ko pa nauubos, samantalang sa kanya ubos na agad. Pagkatapos namin kumain, nagmamadali na nga pala kami umuwi. Kasi saka naman kami dinatnan ng ulan. Buti na lang nakakita agad kami ng tricycle. Buti nga dito kahit hindi pa puno yung tricycle, umaandar agad. Doon kasi sa amin kailangan pang punuin. Sobrang basang-basa nga kami. Pati yung mga damit ko sa loob nabasa. Buti na nga lang din at nakasakay kami agad. Kasi habang nasa biyahe kami, lalo lumakas ang ulan, nakulog pa. Pagka-uwi ko nga sa kanila, kumain lang muna kami saglit sa baba. Siyempre, parehas kami pagod. Pagod siya galing trabaho, pagod naman ako galing biyahe. Kaya naman nagpahinga muna kami parehas. Andun nga pala siya sa baba, dito naman ako mag-isa sa taas. Matutulog nga pala ako ng bukas ng ilaw kasi natatakot ako mag-isa. Baka kasi mamaya may multo dito, buti na lang wala. O siya, matutulog muna ako. Part 1 pa lang to, abangan nyo yung part 2. Ano kaya meron sa part 2? Ano kaya? Abangan!
Yeah!